Hello, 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 hello. Good morning, everyone. Good day pala. This is your Miss Universe 1981. It's Mareng Mar Vlog. And welcome to this video po. And today, magluluto po tayo ng special na damo. Charot lang. <laughs> It's what we call pako-pako or pako sa amin. And it's a fern. So makakain po ito. So, pumunta po si friend namin doon sa Claveria kasi nag-ano sila, road trip sila at nadaanan nila isang matanda na nagbebenta nitong pako kaya binili na nila. Kaya sabi ko, Brenda, magluluto tayo for this para ulam natin sa ating dinner. Ayan po ang bumili. Ayan po si Britney. So let's start preparing it. So kailangan mo lang ano siya kuto-kutluin. At dito naman bumili ako ng isang kilong isda at this is what we call a maliliit na isda para ating unonon or pagpaksiw. So ganyan sa province namin, no? Kailangan natin siya i-ano, para mas mabango siya. So kailangan iputos natin na siya sa dahon ng saging. At ayan, tubigan lang natin, timplahan natin, lagyan natin ng suka. And I think it's 1 kilo, so it's konti lang siya. So kailangan natin may luya and meron tayong sibuyas bombay. Ayan. So yan lang po ang luya at sibuyas bombay lang po yung ano nila, spices niya. And after that, ikaw na magtimpla, magtubig at magsuka for inunon. At ngayon, i-prepare na natin ating pako. Ayan natin sasahog ang nabili naming 100 pesos na karning baboy sa palengke. Ayan. So i-slice natin yan. And it's very good to know, no, na dito sa amin may mga ano, may mga damong nakakain. <laughs> Aray ko. Yan. And this is what we call the pako-pako or the pako lang sa amin. At ito, ano, bumubuhay sa amin doon sa alog na tinatawag namin, yung Resort Resort Bating doon <laughs> noon na mayroong spring and on yan. Charot. <laughs> Yan, first thing to do for the process of pagluto ay kailangan natin prituhin or gisa muna ang ating isasahog na pork. Ayan. So, after 5 minutes, so 6 minutes, ayan, kumukulo ng ating inununan or inunon or paksiw. So, yan, kailangan na natin siya igisa yung ating karne and kailangan siya magiging brown at kailangan natin pailisin or ipagkunin yung kanyang sariling mantika. So after that, kapag kanya naka-brown, ay ihalo natin ang ating sibuyas bombay at ang ating ahos or ating bawang. So halo-halo lang yan. It's the same process sa pagluto. Alam nyo, the same pinakaunang process sa pag-init ng kawa, ng mantika, at yan, ating sibuyas at bawang. Ayan. So, after paggisa ng ating spices ay hinalo ko na ang ating first, the main ingredient for this video. <coughs> Ginawa ko. Ay nakakaing dumi. Ay, nakakaing <laughs> damo. <laughs> Dumi, ay, ginawa ko. Yes, after that, ay nilagyan ko ng oyster sauce and also we have the soy sauce na ating toyo at konting paminta powder lang. It's bell pepper. Bell pepper? Black pepper. <laughs> So, usa naman ko. Ay, ginawa ko. Yan, ihalo-halo lang natin yan para ma-distribute or maano siya ba, magiging, oh. Alam niyo, wag niyo ang lagyan ng water itong pako kasi ano na siya, nag-absorb siya ng water, so it's very watery. It's very watery! Hugasan niyo lang siya, wag niyo lang siyang lagyan ng tubig. Ganyan, oh, tingnan mo. So, nilagyan ko ng konting suka, guys, <coughs> para maging adobo like ito, ang ating adobong pako-pako. Ayan. So, tikman natin and it's good. So, kayo na magtansya kung good or ano pa mga kulang and everything and so on and so forth. So, ganyan na ito siya kasi since it's dahon po, it's damo, ano siya, madali na siyang maluto. So, after mga 2 to 3 minutes, maluluto na yan. Kapag bumoboil na siya, guys, luto na yan. So, luto na po ang ating inununan na nakabalot po sa ating dahon ng saging. So, kumukuha na si Bimbo para sa kanilang mamasita sa tindahan. And kumuha na din siya ng ating pako-pako or ferns. Yan. Ang sarap nito, guys. It's very healthy to us. Lahat ng namang gulay, it's very healthy, di ba? Ito ang pinaka-healthy sa amin kasi it's rare. It's rare! <laughs> Basta masarap dyan. Ayan, so naglalagay na ako ng ano, mag-iinit ako ng tubig kasi mag-ano tayo, mag-pako and lady finger salad tayo. Ayan. Yan ang tinatawag nating okra, lady finger. Noon hindi ako kumakain ng okra kasi ano siya, it's very, yung ano, yung katas niya, no, parang kuan, parang nakakadiri noon. Pero ngayon, ang takaw na namin sa okra, guys. Noon since na bata pa. Yan, prepare ko na yung para sa salad natin. Ayan, suka, ayan, ang suha, sibuyas, luya, yun lang yun. So after a minute, a couple of minutes, yan, ihaon na natin. Kapag malambot na yan, it's okay. Bites na yan. Goods na yan. Ayan, after that is our pako-pako. So actually, <clears throat> naglaan ako ng dalawang ano to? Bundle para sa ating i-blanch lang natin yan or para sa ating pako-pako salad. Ayan ang ating pako-pako salad. Ang ganda. Ang ganda! <laughs> Ayan, after a couple of minutes, kasi sabi ko ba, it's leaf, no, dahon to. So, madali na to siyang maluto, madali na siyang maano, maging malambot. So, after that, guys, ay, oh, okay, tinitikman ko yan ha, kasi para ma-sure if it's on okay na ba in the para hindi din siya ma-over malata ba. So, wag over malata kasi para na siyang, ano, pagkain ng ating hayop. <laughs> So, ayan, hinahaon ko na. So, tina-transfer ko na sa bowl kung saan hihintay yung ating timpladong sauce ng ating salad. Ayan na, hinalo-halo na siya ni Bating. Ang kailangan siya ihalo siya para ma-distribute ang ating taste. So, after that, pati okra po ay, ito po ang okra at pako-pako na salad. <laughs> So, it's prepared na. So, thank you, thank you so much for watching, guys. It's three putahe po, salad, adobo, and our inununan. So, let's kain, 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 guys. And this is your Maring Mar Universe, Miss Universe 81, and see you next time. Mwah!
Di mi rice na. Kana ra namong kuan.
Di mo tayo no?
Baro ja, bye-bye ra man.
Bebe, matatama mo. Bago ka naglukat passport.
Oh, pako. Pako. Anong English ng pako? Ah, wings.
Wings.
Wings po. Fern. That's fern salad.
Or nail.
Pako. And then, okra. Ayan, ensalada po siya. Tapos meron kami, anong pangalan ng isa sa inyo? Kabaw-kabaw po sa amin to.
Adob. Kabaw-kabaw.
Comment down kung anong tawag nito sa inyo.
Kuman on.
Amag, amag, amag!
Amag sa kanila, amag.
Ayun ang kabaw.
Ayan po siya. Oh. Ayan, amag po. Ito naman ay adobong pako na may
Hindi nga. Natikman ko yan sa ano, Calbayog.
Kasi tawag ana, inay drama lagi na siya.
Sa.
pako. Tapos meron kaming
Akala ko nung
Pako naman talaga yan everywhere.
fritada from ano canteen.
kantin.
So this is pako.
Salad.
Akala ko nung una, pinagtitripan ako nila Gwen nung pinatikim nila sa akin.
The Let's try it.
Kasi parang galing sa,
Kay gahi man lagi.
Adobong pako, ano
Ang stem.
Is this Malenis?
Wow.
Hi, Ate Marily.
The sauce says it all. Ah, says it all. Says it all. Basta. Lame. Lame.
Why that it's so smooth?
Good pako. Huh? Not so smooth?
Giblanch man.
It's blanching in the water, hot water.
Giblanch.
Yeah, it's ano.
Ako ni sanga naman eh.
Don't speak Bisaya, English.
You can see this pako.
The branches is very hard na siguro.
Kahoy naman ha?
That's not branches.
Pero ayun ako alam kong hard.
Twigs.
No.
Trunks.
Trunk?
Stem.
<laughs> Stem naman di ay.
Ay,
Let's pray in the
I want to try
malambot.
name of the Father.
the asparagus. So let's pray.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Bless us, O Lord, for these thy gifts which are about to receive from thy bounty through Christ our Lord.
This we are about to receive from bounty through Christ our Lord.
Amen.
Thank you for cooking Melmar and Bating.
Iba talaga yung ano no, tandem.
Tandem.
Can I try the
Feeling ko sila yung magiging ano talaga.
Leader finger.
okra?
Lady finger yan.
Hindi, lady finger.
The what is right.
Mga una ta.
Nakatry na ako nito.
Sarap.
Beshi ko.
Kain na tayo.
Unahan ko si Blessy sa bahay. Hati na lang tayo.
Where is the...
I love that.
Hindi ta magbisaya para mo.
Yeah.
Ugly.
Mana, nagkuha na sila ko.
Hi, Ate Girl. Kamusta ka na?
But you don't eat too much this.
I will eat.
Why?
Too much it will be it's not.
It cannot grind in your stomach.
Ito, oh.
Yeah.
Sure.
Paano pa grind?
Right.
Siya ma-digest eh.
It was ages.
Ano ba, Ting?
Ay!
Tawag na. Mas!
And it's not healthy to your stomach.
Ah.
Pwede pagkaon na.
Jake! Amanda! Ayaw sa kakatolan.
Yati, wala ko. Nahulog ba? Nahulog si Inunon ba yun?
Ayaw.
BFJ!
Kaya na invite sa tindahan.
Can you fix this one? Is it okay na?
Dako pa ako.
Wala siyang ano? Ano mo nga yung flash? Hindi, naka-yellow siya.
Oh.
Pa-off mo na. I mean, wala pa naganda. Wala pa nag-try.
Wala pa.
Okay raw. Eh, naka-yellow siya. Pindutin mo to.
Ano ang ipindutin ko? Play? Play.
Kasi magbahayag mong good siya niya. Pag hindi siya mo. So, I need to hit with lights para makita nila na may pimples that's in there, but yeah.
At least they're leaving na kasi ano na, out of season.
No, they're fighting pa rin. My pimples is still fighting.
Why do you think they're still fighting?
Because they love me. They still care for me. That's why they're not leaving.
Just like,
Because they're the only one who keep on fighting for me.
Kalanaw.
Not my family, my friends, and my love life. The pimples and the acne don't leave me. So they're forever.
Na inyo. Tama.
So because of that, <laughs> Bahaw. Thank you for cooking. Let's try the
Adobo.
adobo. This is the adobong wings.
Ano?
Nag-chat si Melmar ba? Mag-adobo ako ng pako. Sabi ko, manok, pako, pakpak na manok. Kay pako sa Bisaya is pakpak Tagalog, wing sa English. So, pako pala, ito palang fern na to, pako. Pako-pako kasi to, not pako, pako-pako, di ba?
Favorite ko ni Lola.
Pagtama pa ko, matama ko.
Corn ba?
Oh, oh my God! Parang nilaga sa wakwak ko eh.
Ha?
What oil did you use?
Wala, uy.
Oil of the wakwak?
Paco Estrada.
So I will get okra. What is that?
No. Wala ko yung oil gigamit.
Jeg!
Lamig mataba ko na.
Feeling ko yung karne niya ang problema. Parang may something sa karne.
Parang old baboy.
Huh?
There's something.
Or it's a boar.
What's more?
Bitakal.
Ah, akala ko ano. Oh, boring baboy.
Ariel Huarbana, walang maganda. Hoy!
Kayo mahon, wala lagi ka dali.
Buti hindi ka nagpunta.
It's raining.
Asa ka manday?